sanglit, babaga na to ang ilang People's Initiative kay nagsugod na ba sila o hisgot o political amendments. So maulang na akong ibilin ka ninyo mga kaisunan. Kita mga tatay o nanay, lola o lolo, ate o kuya, tanawan ninyo iniguli. Ninyo, tanawan ninyo inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga igsuon nga mga bata pa kayo. Dili sila makasukol, para sa ilang kaugmaon. Tili sila makatingog para sa ilang kaugmaon. Kinsa man ang mutingog, si nanay, si tatay, si kuya, si ate, si lolo, si lola, kamu og ako. Sanglit magkahiusat tang tanan, nga babaga na to ang ilang mga bala aron magmadaugon ang kada Pilipino mabago ang dagan sa itong tagsa-tagsa itong pinabuhi. <laughs> mga kaigsonan, ako nang ibilin, ibilin ka ninyo anaa sa it.